Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Pagkatapos ng trabaho, kailangan mag-relax. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo ang mga binuksan kong parcel dagdag sa aking mga koleksyon. Kaya't samahan niyo ko, malay mo, makakita ka ng mga ganito dahil ito talaga ang mga binibili ng mga banknotes and coin collectors. Umpisahan natin sa 20 centavos, Reina de las Españas. Por la gracia de Dios y la Constitución Isabel II, year 1868. Yes, panahon pa ng Kastila ang barya na yan. At yan ay gawa sa 90% silver. Kaya talagang precious. At alam nyo ba ang value niyan kapag tinunaw? Ang melt value pa lang ay nagkakahalaga na ng 305 pesos sa ngayon. At yan ay patuloy pang tataas sa paglipas ng panahon dahil ang silver at pati na rin ang gold ay hindi naman bumababa ang value. Isama mo pa ang collector's value dahil ito nga ay panahon pa ng Kastila. Isunod naman natin ang mga banknotes na akin ding binili. Ang mga banknotes na nakapaloob sa English series. Unahin natin ang 50 pesos English series na may portrait ni Antonio Luna. At ang likuran naman nito ay ang ganap during Blood Compact between Sikatuna and Legazpi. Ito ay lumabas taong 1951 hanggang 1962. Ang susunod naman ay ang 2 pesos na ang portrait naman ay ang ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. At ang likuran naman nito ay makikita ang tropa ni Magellan sa paglanding dito sa Pilipinas. Ito naman ay nilabas taong 1951 hanggang 1965. Ang susunod naman ay ang mga putal during English series dahil dati ang mga centavos ay nasa perang papel. 5 centavos, 10 centavos, at 20 centavos. At may freebie pa si seller na 1 million pesos. Ito ang tinatawag na fantasy banknotes na may portrait ng ating dating pangulo na si Rodrigo Duterte. Ang kulang ko na lang sa English series ay ang 100 pesos na ang portrait ay si Tandang Sora at ang 500 pesos naman na pinakamahal na ang portrait naman ay ang dating pangulong si Manuel Roxas. Baka meron kanyan, paki-comment na lang. Ang susunod naman ay papakita ko sa inyo ay yung panahon naman na tayo ay under ng mga kano. Ito yung mga tinatawag na USPI coins. Magandang mangolekta nito dahil ito ay gawa sa silver at mabilis ang bentahan nito.
At eto na, ang babaeng may hawak ng maso at ang nasa likod ay may portrait ng Mayon Volcano, ang 50 centavos, Pilipinas. Eto naman ang kanyang likuran, ang nakasulat paikot United States of America. At ang taon kung kailan ito ginawa, 1903. Sa gitna nito ay may portrait ng agila. Ang pangalawa naman ay parehas din ng inyong unang nakita, isang 50 centavos, USPI. Ang pagkakaiba lamang ay ang kanyang taon na may taong 1904. At sa pag-distinguish ng value ay alamin mo kung ano bang taon ang mahal. Tulad nito, isang 1903 at 1904, parehas lang naman na ito ay hindi mga rare na taon. Kaya magbabase ka na lang sa ganda ng barya. Na sa aking nakikita, ang 1904 ay mas higit na may value sa 1903 dahil tignan nyo naman, buong buo ang mga script. Kaya ito ay may additional collector's value kumpara sa 1903. Ang melt value nito sa ngayon dahil nga ito ay gawa sa silver, 794 pesos at i-add mo pa ang kanyang collector's value. Ang susunod naman na ipapakita ko sa inyo ay ang ate ng isang Spanish coin na ipinakita ko sa inyo kanina na Isabel II. Kinukumpleto ko kasi ang ganitong series. Ang mga Isabel II kasi na ginawa dito sa Pilipinas ay merong gold coin at silver coins. Ang mga gold coin nito ay 4 pesos, 2 pesos at 1 peso. At ang mga silver coins naman ay 50 centavos, 20 centavos at 10 centavos. At ang meron pa lang ako ay 1 peso na gold coin. Yung kanina na pinakita ko sa inyo na 20 centavos. At eto nga, isang 50 centavos Isabel II. Parehas din naman ang kanyang mababasa paikot, ang pagkakaiba lamang ay ang denominasyon. Kung inyong babasahin ang mga nakasulat dito ay nasa salitang Kastila. Pero alam nyo ba na ito ay gawa dito sa Manila, Philippines? Dahil sa sobrang hirap ng pag-travel noong mga panahon ng Kastila, kaya dito na lang sila gumawa ng gawaan ng barya diyan sa Intramuros, Manila. Alam nyo ba ang melt value nito ngayon? 765 pesos plus collector's value. Kung mahilig kang mangolekta ng barya at may sobra ka naman sa inyong kinikita, ito ang magandang investment, ang bumili ng mga silver coins at gold coins. Dahil sabi ko nga kanina, hindi bumababa ang value ng silver at gold.
Ang susunod at huli ko namang ipapakita sa inyo ay hindi naman gawa sa silver at gold. Gusto ko lamang talagang kompletohin ang ganitong koleksyon. Ito yung aktwal na medal, ganitong ganito ang itsura na ipinamigay during inauguration ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kakaunti lang ang may ganito, mga kabarya, kaya swerte ko at may nagbenta ng ganito. Ang makikita sa medal at mababasa, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. at ang kanyang portrait. At sa likuran naman ay napaka-colorful ng Philippine seal na makikita sa gitna na nakasulat naman dito paikot, Inauguration of the 17th President of the Republic of the Philippines, June 30, 2022. At di lang yan, bukod sa maganda ang commemorative medal, ay maganda rin ang kanyang box gawa ng El Oro Engraver. Sa wakas ay nakumpleto ko na. Dalawang klase kasi ito. Itong nakikita nyo, ito talaga ang ipinamahagi during inauguration ni BBM. At sa box pa lang ay malalaman nyo na ang pagkakaiba. Ipapakita ko sa inyo ang mga binenta naman sa publiko. Eto naman yun. Sa box pa lang makikita na ang diferensya dahil ito ay walang nakasulat, plain na plain. Ito yung mga binenta sa publiko at tignan nyo na lang ang pagkakaiba ng tunay na ibinigay during inauguration at ang mga ibinenta sa publiko. Kung nagustuhan nyo ang ganitong mga kwento, pahingi naman dyan ng isang like, share, and subscribe. At dyan ko na tatapusin ang aking kwento. Maraming salamat, mga kabarya.